Hoy, Blair! Anong oras na? 6 a.m. na. Ba't di ka pa bumabangon?
Pasensya na ate, namamahay po kasi ako. Madaling araw na po ako na.
So, bahay pa namin na mag adjust sa'yo. Ganun ba? Hindi ka dito prinsesa, ha? Tapos yung electric fan nakatutok sa'yo pero nakakumot ka naman. Yung pag-aaksaya mo. Di ka naman mahiya, ha?
Pasensya na po ate. Babangon na po ako.
Huwag kang mahiya, si ate lang naman kasama ko sa bahay.
Hindi ba mataray ate mo?
Sakto lang.
Okay lang sa kanya, sure ka?
Oh, okay lang yun doon.
O, John Ray, sino naman yung babaeng kasama mo?
Girlfriend ko, ate. Dito ko muna sana papatigilin eh. Nag-aasikaso kasi ng papeles papuntang abroad.
Baka naman hindi mag-a-abroad yan at ginagawa nyo lang palusot yan para makatira dito at magkasama kayo. Aba, John Ray, baka sugutin tayo ng pamilya niyan. Makapag-asawa ka ng hindi pa oras.
Hindi naman, te. Ang hirap kasi kung magbabalik-balik pa sa probinsya eh.
Siguraduhin mo lang na hindi tayo mapapahamak sa babaeng yan, ha? At saka ikaw naman, marunong ka bang makisama? Baka naman tanghali na, tulog ka pa. Ni magwalis man lang ng bahay, hindi ka makatulong dito, ha?
Ah, sanay naman po ako sa gawaing bahay at tutulong naman po.
Mabuti kung ganon. Sige na, John Ray, samahan mo na sa kwarto ng mga katulong yan.
Kwarto ng katulong.
O, isang tutulog? Sa kwarto mo?
Okay lang.
May reklamo?
Wala ho. Sige po.
O sige, pasok na kayo.
Parang ayaw naman ng ate mo.
Hindi ah. Ganun lang talaga ugali nun. Masanay ka rin doon.
Okay lang naman magpabalik-balik ako. Pumupunta lang naman ako ng agency kapag tinatawagan ko.
Huwag na. Dito ang lapit ng agency. Kaysa naman magpabalik-balik ka pa, layo-layo sa inyo.
Sure ka? Baka kayo naman yung magka-problema.
Oo. Hindi ah. Mabait si ate. Makakasanay ka rin sa ugali nun.
Hoy, Blair! Anong oras na? 6 a.m. na. Ba't di ka pa bumabangon?
Pasensya na ate, namamahay po kasi ako. Madaling araw na po ako nakatulog.
So, bahay pa namin na mag adjust sa'yo. Ganun ba? Hindi ka dito prinsesa, ha? Tapos yung electric fan nakatutok sa'yo pero nakakumot ka naman. Yung pag-aaksaya mo. Di ka naman mahiya, ha?
Pasensya na po ate. Babangon na po ako.
Sumunod ka na sa baba, ha?
Apo.
Ate, pera oh.
Anin ko to?
Pambili ng sinigang, ulam yun ni Blair.
Aba, ang sosyal naman yata ng babae at namimili pa. Ba't hindi pa ba pwede kung anong ulam dito, siya lang ihayin mo? Kung wala si Blair, hindi ka nga makadukot ng pambili ng pangulam dito eh.
Sige na ate, ang dami mong sinasabi. At least nga, nagbigay ako eh. Sinigang na hipon na, bili mo. Papasok na ako, diyan ka na.
Pakaswerte babae. Blair, pagkatapos mo magwalis, pumunta ka ng talipapa ha. Bumili ka ng tinapa. Yun ang iuulam natin.
Ah, ate, akala ko po ba sinigang po yung ano, ulam po natin? Sabi po kasi ni John Ray.
Ay hindi! Tinapa na lang. Masyado kang nag-iinarte, hindi naman bagay sa kutis mo. Ito ang pera. Pagkatapos mong bumili, samsamin mo yung mga damit ha. Bilis-bilisan mo yung kilos mo, huwag kang pabagal-bagal dyan. Patama ka pa sa oras eh. Pakain ka na nga lang dito, style prinsesa ka pa.
Sige po, ate.
Double check mo mga gamit mo ah. Baka may makalimutan ka.
Double
Check mo mga gamit mo ah. Baka may makalimutan ka.
Oh, bakit may maleta dyan? Oh, bakit may maleta dyan?
Ate, dumating na kasi yung visa niya eh. Ate, dumating na kasi yung visa niya eh.
Talaga ba? Kailan ang alis mo? Talaga ba? Kailan ang alis mo?
Binigyan lang po ako ng 3 days kasi nagmamadali po yung employer.
Binigyan lang po ako ng 3 days.
Kasi nagmamadali po yung employer ko.
Wow, ang galing ha. Uy, Blair, wag mong kalilimutan yung kapatid ko ha.
Wow, ang galing ha. Uy, Blair, wag mo kalilimutan yung kapatid ko ha.
Tsaka ako. Bili mo naman ako ng sapatos dun, tsaka pamango.
Tsaka ako.
Bili mo naman ako ng sapatos dun, tsaka pamango.
Bango. Kasi balita ko mura daw dun yung pabango eh. Kasi balita ko mura daw dun yung pabango eh.
Tsaka, napansin mo ba yung bag ko? Tsaka, napansin mo ba yung bag ko?
Lumang-luma na kasi yun eh.
Baka naman, sa unang package mo, padalhan mo ako kahit tatlong piraso lang.
Lumang-luma na kasi yun eh. Baka naman sa unang package mo, padalhan mo ako kahit tatlong piraso lang.
Balita ko kasi magaganda rin dun yung bag eh. Balita ko kasi magaganda rin dun yung bag.
Tapos di ba tumira Tapos di ba tumira ko?
Tumira ka naman dito, napagastos sa'yo yung kapatid ko. Tumira ka naman dito, napagastos sa'yo yung kapatid ko.
Malaki din naman yung nagastos sa'yo ng kapatid ko eh.
Malaki din naman yung nagastos sa'yo ng kapatid ko eh.
Yung bills dito, yung gumagamit dito ng tubig, kuryente, di ba?
Yung bills dito, yung gumagamit dito ng tubig, kuryente, di ba?
Baka naman po pwedeng sa unang sahod mo. Baka naman po pwedeng sa unang sahod mo.
Ipadala mo yung kahit kalahati para sa amin.
Ipadala mo yung...
Yung kahit kalahati para sa amin.
Sige po. Sige po.
Ate, parang bumait ka. Ate, parang bumait ka.
Iba talaga pag may pakinabang.
Pakinabang, ano? Iba talaga pag may pakinabang, ano?
Hindi naman sa may pakinabang. Hindi naman sa may pakinabang.
Bakit tumira naman talaga dito yung girlfriend mo ah?
Bakit tumira naman talaga dito yung girlfriend mo ah?
Ate, nakakarating kasi saan kung anong ginagawa mo sa girlfriend ko eh.
Ate, nakakarating kung ano yung pagtrato kung ano yung pagtrato mo sa kanya?
Kasi saan kung anong ginagawa mo sa girlfriend ko eh. Trato mo sa kanya. Di ba pinagbintangan mo pa nga siya na hindi siya mag-abroad?
Di ba pinagbintang kung akala mo na kung
Mo pa nga siya na hindi siya mag-abroad. Dito lang siya para makalibre. Akala mo na dito lang siya para makalibre. Ano yun ate? Porque, ano yun ate? Mag-abroad na siya eh.
porque
Ang bait mo na bigla. Mag-abroad na siya eh. Ang bait mo na bigla.
ate, sana sa susunod.
Huwag kang tatrato base sa pakinabang niya sa'yo.
Ate, sana sa susunod. Huwag kang tatrato Rumato ka kahit rumato ka kahit
Trato base sa pakinabang niya sa'yo. Wala man siyang pera. O kahit meron man. Wala man siyang pera. Basta yung maayos.
o kahit meron man.
Yung Basta yung maayos, yung hindi naman maramot si Blair eh. Marunong to tumalon ng utang na loob. Marunong to tumalon ng utang na loob.
Di ba? Di ba?
At saka ate, salamat po pala kasi. At saka ate, salamat po pala kasi kahit hindi niyo po ako kadugo, tinanggap niyo po
Kahit hindi niyo po ako kadugo, tinanggap niyo po ako dito sa bahay.
Pasensya ka na, Blair, ha, kung ganun man yung naging trato
ako dito sa bahay.
Pasensya ka na, Blair, ha,
ko sa'yo.
Naku ate, wala yun.
kung ganun man yung naging trato ko sa'yo.
Hindi naman po ako nagtatanim ng sama ng Hindi naman po ako nagtatanim ng sama ng.
Naku ate, wala yun.
Basta Blair yung
Size ng paa ko ha, size 7. Size ng paa ko ha, size 7.
Ha?
Sige na, ate.
Ha? Salamat.
Sige na, ate.
Mag-iingat ka dun, ha? Salamat. Mag-iingat ka dun, ha?